Guys, lumaot na si kasamahang Flores. Ay hindi kami lumaot. Pinauna muna namin sila. Shout out nga pala sa mga kaibigan natin dyan. Good morning sa lahat. Ayan o. Tingnan natin kung may huli sila. Baka mamaya ay kami ay makalaot na rin. Ayan guys.
Sayang.
Ayan.
Idol, oh.
Ihaw din, idol.
Hinapas ng ano, idol.
Nasaan yung kawil?
Ng tanigi.
Tanigi kaya yan? Tanigi na, no?
Guys, mga bayanihan.
Oo. Kaya pala eh.
Lubog na yung pulo na eh.
Ang huli.
Tumanggal pa.
Ayan, pambawi sa gas.
Adoy.
Ayan guys.
Oh, idol oh.
Katapos nila sila muna lumaot. Ayan guys, so nasa taas lahat yung mga bangka. Mamayang hapon kami. Shout out nga pala sa mga kaibigan natin dyan ha. Lalo na sa mga taga-ibang bansa. Good morning, good morning. Dalawa magkapatid na lang ang wala. Dumating na itong isa eh. Diyan te. Ayan guys, oh. Ayan oh.
Sa Bahura nagpunta pala yung tatlo na yon.
Ayan.
Ay, dalawa.
Grabe ba? Yo, pa-vlog
Okay.
Kunan sa ko sa Kijiri.
yo ba?
Ito.
So, tingnan mo.
Ayan oh. Ayan guys, oh. Malapit na matapos itong sa kapatid nila kay Flores. Binaping na oh. May cover na oh. Ayan guys, oh. Ayan oh. Napunasan na nung nagagawa oh. Ayan oh. Ang ganda na oh. Ang karera daw yan guys. Ayan oh. Napunasan na oh. Wow. Flatboat yan guys.
Guys, puno na guys.
<laughs> Ayan oh. <laughs> Kaway-kaway dyan. <laughs> Oh, pare Ariel oh. Wala katulong yan. Sinusulo na. <laughs> Pag masakay marami. Pag nagawa, iisa. <laughs> Ayan oh. Kung gusto niyo magpagawa, dito lang. Magaling to gumawa. Ayan oh, tingnan nyo. Pinipinis na, pipinturahan na lang mamaya yan. Ayan oh. Okay. Ito na lang guys.